Hi guys, ayan, gandang tanghali. Nagsasayaw na po ang bagong kasal at yan po dito sa amin sa probinsya. Pag sumayaw na po ang kinasal, ah, ayan, sasabit po ng pera ang mga bisita or kamag-anak.
You, I found love that grows beyond all measure.
So yun. Ayan.
In your touch, feel divine.
Yan.
Like the stars and moon are truly mine. Your love's the rhythm of my soul.
Yan po.
You make me feel completely whole.
Tara na, tayo na magpingkot.
You're my every moment, my every dream. The light in my life, gentle Every heartbeat whispers your name.
Yan guys, ang dami ng nakapila na magpipingkot. Puno, ang mamaya na.
In your love,
Ayan, ang dami nagpingkot. Can you imagine? Halos na bisita magsasabit ng pera sa bagong kasal. Wow, talagang mayroon sila uh, uumpisahan sa kanilang buhay
is where my heart
bilang mag-asawa.
forever and always, we're meant to be. You're my every moment, my destiny.
Yun guys, ang dami nag ano, nagsasabit ng pera. Yun.
Ika'y dumating, parang ihip ng hangin. Ako'y napahinga
Yan. Wow, katuwa naman.
mo.
Ganito po dito sa amin mga palangga, pag may kinakasal, halos invited ang buong barangay, pero tingnan nyo naman, buong barangay din naman ang sasabit ng pera.
Naman, di natin pwedeng malamig. Ay
Wow, giveaways.
dito
Yan.
ganda panaginip.
Ayan mga palanggan, dami pa rin nagsasabit ng pera.
Kasama sa tuwing gabi.
Wow.
Dito
Ayun, ang kinasal, si Mark and Glaiza.
sa puso ko, kung ito'y pag-ibig na, takot ay di nadama.
Yes. Naiyak na po sila. Gawa ng dami po nagsabit ng pera.
Higugma sa naton bago nga magtiayon.
Dito, ika'y pupuntahan kahit saan ka man. Kung kailangan mo ako, Aking mahal.
Yun.
Very moment,
So yun guys, ang dami ng pera.
every
Yun. Yun. Yan guys, ang dami ng pera. Wow, wow, wow. So yun guys, muli maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy pagsubaybay sa aking mga mumunting video sa Ramil Javier Ela Vlog. Love you all guys. God bless us all po.
days we had, the songs we sang together.
Ayan. Wow, wow, wow. Bye.